So hi guys, welcome back again to my channel. For today's video guys, nagsasaing kasi ako. Nagsasaing ako. Tapos yung anak ko, nandoon sa baba, nangunguha ng alatris. <laughs> Tingnan niyo. Tingnan niyo yung anak ko, nangunguha ng alatris. Ako busy-busy ako magsaing dito. Kakatapos ko lang maghaling. Ayan. Tapos ko lang maghaling. Pagising lang namin. Yan. Yung kanin na yan, para yan sa almusal at tanghalian namin dalawa kasi dalawa lang kami naman ng anak ko. So, ayun. Ayan! Tapos na pala siya manguha ng alatris. Yan. Ayan siya, oh. Ayan siya. Kapag nadudumihan yung kamay niya, guys, marunong siya maghugas mag-isa. Maghugas siya ng kamay niya kasi alam niya, nagagalit ako kapag madumi ang kamay niya. So, ayan. Papakita ko sa inyo. Naghuhugas siya ng kamay niya. Kakatuwa kasi 2 years old pa lang siya. Tapos, maalam na yan. Ayun siya. Ayusin mo pag-wash ng hands mo. Ayusin mo pag-wash. Tapos na ba mag-wash? Halika na. Come here na. Halika na. Kuha tayo latiris. Dali. Oh, halika. Happy yan siya. Okay, mahilig yan siya ng alatris. Kasi yung bunga ng alatris namin, hindi na niya maabot. So, ito yung inaabot-abot niya. Eh, mga hilaw pa yan. Kuha, mama, alatris, you want? You want alatris? Eh, dito, tingin tayo dito. Tapos, meron din dito sa kapitbahay ko. Check natin kung meron. So, wala. Wala. Parang mas marami pa yung doon sa amin. Kaya naman. Ayun yung kukunin natin, Marquez. Halika na! Dito ka sa taas. Oh. Ito, oh. Ah. Wag mo yan paglaruan lupa. Dalian mo na. Ah, dali, oh. Akin na lang to. Sarap. Dito sa taas. Sana all may ulam na, mare. Yung miswa ba, te? Nilalagyan ba ng malunggay yun? Nilalagyan ba ng malunggay yung miswa? Paano ba yung niluluto? Bumili ako tapos hindi ko alam paano lutuin.
Yung miswa sardinas?
Mm.
Anak ko. Dito ka sa may ano. Ay ko. Hindi ko alam kung saan ko ay ilalagay. Dito ba? Sa taas? Kasi baka naman mahulog ang cellphone ko dito. Sa kalokohan kong ito. Ha! Dito na lang. Dahan-dahan, mahulog ka dyan, oy. Tapon mo yung mga kahoy mo. Ito, oh. Tapon mo yung mga kahoy mo, Zion. Hindi yan.
Aw. Ma, ma pa.
Oh, umupo ka lang dyan para kuhaan kita ng madami. Upo lang dyan. Upo ka dyan.
Apa?
Upo. Anak ko. I work all night.
Anding, anding. Wala, meron na tumubo ulit. Tumubo na. Pwede, ala.
May madumi yan.
Hello.
Mahilig siya.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Kasi natapon yung tubig. Fish is a
6.
fish. The fish is a jar. Look the fish.
9.
Okay.
Mama ko. Mama ko.
Ito, mama mo. Oh.
Pa. Mami pa, ma. Mami pa.
More pa?
Mo pa. Mo pa, ma.
Gusto niya pa ng more pa daw. Pero hindi ko na maabot yun nandun sa taas. Taas kasi. Mataas masyado.
Ito, magaganyan na din.
Magbablog ka? Guys, magbablog na daw siya.
Ha?
Ayan.
Kita pa, ma.
Zion, tama na.
Pa, ma.
So, ayun lang guys. Thank you for watching. Very quick update lang. Morning kasi nagsasaing pa ako guys. Maghugas pa ako ng kawali. Ayun. Bye-bye!